Iyo na ngani ini su video kan nakipista kami sa Suwa, Malinao, Albay. Pinasyaran ko ngani si Madiris ta pirang aldaw na ako di nakakabisita sa harong kung sain ako nagdakula. Kundi pagdigdi ko ngani, bigla ako inagda ni Mana makipista daa kami. Nguragan mo an, maagda siya kung kasuarin nakasanli na. Maray sana ngani ta nakapangarigos na ako kan aldaw na an. Kaya nag-uli muna ako para magsanli, buda mag-ipos man kan buhay. Kairibahan mi ngani digdi su mga tiyoon, buda tiyaon ko para mapasyar mi naman daa su mga manungod mi sa Suwa. Uyan palan si Chates na tugang ni Madiris, buda kaiba niya man ang saiyang agom na si Chokarding. Kang mga oras ngani nini, dai pa kami nakakahali ta tighalat mi pa saro kong tiyoon. Natapos na lamang ako makapag-ahit, wara pa. Kaya sinundo ko na ngani si Tiyo sa iyang harong. Ta excited na ngani ako ta malalanahan naman ang sakuyang ngudoy. Tamang-tama, dai pa ako namamahaw. Aw, ta pag-abot ko ngani sa harong ni Tiyo, dai pa pala nakakasanli, kaya hinalat ko na tangani sarabay na kami pagmotor. Makalipas ngani ang mga 20 minutos na biyahe, nakaabot na ngani kami digdi sa tulay, sa boundary kan Comon, buda Suwa, Malinao, Albay. Digdi mo ngani mahihiling ang mga magayonon na view asin mga bulod. Pero dawa ano nganing gayon kan view, mas nangibabaw man giraray an sakuyang punaw. Habang nagmomotor ngani ako, tig-imagine ko na ang mga handa, ta nagkukuroy-kutoy na ngani ang mga tuhod ko sa punaw. Late ko na ngani pala na-upload ining video, ta naging busy ngani ako kan nakaaging Valentine's Day. Buda nainot ngani ang lablab, kaya ngunyan ko sana na-edit, ta perming buyong. Salamat palan sa Barangay Joroan kan Tiwi sa mainit na suporta, ta saro ang Pandiurag sa napili nindong guest para magtugtog sa Valentine's special nindo. Turo taod pa ngani, nakaabot na ngani kami sa Barangay Suwa. Harayo pa sana ngani, napaparong ko na ang mga nag-aalasuos na mga isira. Lintian, malalanahan naman ang ngudoy ni Pading Nestor. Kan harani na ngani kami sa harong nadudumanan ming kamag-anak, bigla ko narumduman ngani na nalingwan ko palan su saro sa mga tradisyon kan mga Bicolano kapag namimista, na dapat palan may dara kang plastic labo. Sayang, dai ko lugod makakanta su kanta ni Sharon Cuneta na, "Balutin mo ako sa liwanag na," dai na lugod ta pangit ang boses ko. Kan pag-agi mi ngani digdi sa chapel kan barangay, dakul naman ang mga tawo nagpurulok-pulok na, ta iyo pala an su marininong asin marininang sa mga aking bubunyagan. Digdi mo nga mahiling na buhay na buhay pa talaga ang tradisyon sa Bicol na kapag may pistahan, ta dawa arayo na nganing lugar, maski bulod na, tigdadarayo pa. Turo taod pa ngani, nakaabot na nga kami digdi sa harong kan mga sadiri ming tawo, kaya nagparada na muna kami kan mga motor mi, tangani mapunan na, ta grabe na talaga ang punaw ko. Pakatapos ko ngani makapagbisa sa mga tiyaon asin tiyoon ko, na su iba ngani dai ko naman bisto, ta ngunyan ko pa sana nahiling, nagdiretso muna ako digdi sa higod para makapagpahingalo, ta grabe ngani ang init. Saktong-sakto ngani su pag-abot mi, ta unog naman su sarong dakulaon na kalderong maluto, linti na siram kaan. Kundi habang naghahalat pa ngani, ta dai pa ngani su ibang mga bisita, nakipaghampangan muna ako digdi sa mga nagralablab, sa mga beteranong pag-abot sa bilog. Digdi ngani samuya, kapag dai pa nakahuyag su mga isira sa lamisa, papakaunon ka muna nindang pamahawan, ta ang basahan ngani digdi, kapag dai ka pang nadadangog na nagpapaputok na kwitis hali sa mga bunyagan, dai pa opisyal ang karakanan. Kaya nagkua muna akong duwang ibos, ta grabe na talaga ang punaw. Masiramon talaga ang ibos kapag hali sa pistahan, lalo kung nasa bulod, ta dawa daing dutdutan, lintian na nato. Turo taod pa ngani, inapod na ako ni Madiris, ta makaraon na daa, ta tapos na ngani su misa sa ermita. Nagbaso lugod ako na nagkaon na akong ibos, ta makarakanan naman sana palan. Pagkalaog ko ngani, nahiling ko na ngani su mga masiramon na isira na nag-aso-aso pa. Kaya biyo ako nagliwoy-liwoy diyan, ta grabe na talaga ang punaw ko, lalo na duman sa adobo chino buda menudo. Isus, iyo na ini ang baralbalan. Kaya nagkua na ngani akong plato, tangani mapunan na ang craving satisfaction. Kundi lintian, duman ko na-realize na kami pa sana palan mainot sa lamisa. Kundi dai man ako nasupog, ta bukod sa dai man akong supog, sadiring tawo man. Pagkaluwag ko ngani kan sarong plato na garo dai malukso kan pilay na karabaw, nagluwas na muna ako, ta masiram magkaon sa luwas, ta mahayahay. Arog talaga kaini pag namimista sa bulod, kanya-kanyang pwesto sa malimpoy, ta dai man digdi uso ang arartihan. Siyempre, bago magkaon, magpanguros muna para magpasalamat sa blessings. Lenti na blessings ini, masiramon, biyo naglalana na.
Masiramon talaga pag namimista sa bulod, bukod sa nahiling mo na sa mga kamag-anak mo ang haloy-haloy mo na dai nahiling, nababasog ka pa. Sa mga oras ngani na ini, habang nagkakaraon kami, kanya-kanyang pwesto muna, buda dai muna ang tirinuhan, saka na ang tirinuhan pag kuruahan na kan dessert. <laughs> Comment daw nindo kung anong petsa man ang pista sa barangay nindo, ta malay nindo, saro kamo sa makaunan ko in the future. Arog kaini ang tunay na parapista, ta dawa tukro, pahit. Puro tadtaod pa ngani, pagkatapos mi magkaraon, nagpatingay-tingay muna, ta grabe ngani sa kabasugan, bigla ngani may dinara si Madiris na dessert na buko salad. Lintian sa Madiris, gari man sana kagawad na nananao. Isus, siram sana kaining buko salad na hali sa sadiring poon na nyog. Makalihis ngani ang mga 30 minutos, nag-agda na ako pauli, ta ano pa man, basog na, buda may dumanon pa ako, kaya isibot na talaga ako. Bilib man talaga ako di kay Madiris, ta pagluwas niya ngani, may bitbit pa siyang take out. Arog man talaga kay digdi sa kagarong na nadagusan mi, dai man sinda minatugot na dai kan dara pauli. Uyan pala na tigkugos ni Madiris, iyo palan si Tiyo na pinsan buo ni Mother. Ngunyan naman sinda naghilingan na haloy na panahon. Iyo na nga ang tigtataram ko na bako man sana abot sa pagkaon ang pakipista, kundi sa pagkakataon na mahiling mo sa mga kamag-anak mo sa harayong lugar. Turo tadtaod pa ngani, nag-uli na kami. Maugmahon talaga pag namimista. Mahali kang basog, pag-abot mo sa harong, punaw. Nata daw an ano.